Ay aktibong mga tauhan ng Taguig City Police Station. Bukod sa criminal case, sinampahan rin ng kasong carjacking ang mga sospek na kasalukuyan ng isinumite sa Pasig City Prosecutor's Office.
Naisampa na po ang mga kasong robbery at carnapping against eight suspects, including four active P N P personnel and one dismissed cop sa robbery incident na naganap sa Pasig City last December eighteen, victimizing a Japanese national and a Filipina. This is a major development sa order po ni P N P Chief General Dionardo Carlos to seek for justice regarding this case.
Ipinauubaya rin ni P N P Chief Police General Dionardo Carlos ang paghahatol ng korte sa mga sospek kasama na ang apat na active police personnel na kinilalang sina Police Staff Sergeant Jason Bartolome A. Reyes, Police Corporal Merrick Disolo Salazar, Police Corporal Christian Jerome Reyes Galano at Pat Kirk Joshua Almojera Isole.
At least filing the case before the prosecutor's office will further the investigation of the case at mabigyan ng opportunity ang lahat ng parties involved.
Matatanda ang hindi na napigilang minura ni N C R P O Chief Police Major General Vicente Danao Junior ang mga kasamahan nito sa serbisyo nang malaman ang katarantaduhang ginawa, lalo na isa sa mga ito ay naka-duty.
Well, ito kasing mga tarantadong to, no? Eh, they entered the house somewhere dito sa may uh, Pasig. Tama. And uh, immediately, nung lumabas sila ng bahay, tangay nila yung loot o yung pera na nakuha sa vault, eh, nagkukulipas ng takbo yung nasa loob ng bahay. And uh, fortunately, may nadaanan silang pulis na malapit. So our police from uh, Pasig City eh, immediately responded to the call of assistance. Kaya ito, naabutan nila. Actually, yung isa namatay na kasama nila, no, during the encounter. Yung isang pulis na gago, nandun. Naka, ano, sa hospital. Wounded. Ito, kasama tong tatlo na to. Okay, meron pang at large na dalawa. Okay, na on operation manhunt pa rin ng ating mga kapulisan.
Kasalukuyan ang pinaghahanap ngayon sina Ferdinand Falyara Ipahila, isang dismissed police officer ng N C R P O, at Ruel Galan na parehong at large. Nasa tatlumpung milyong piso ang sinasabing sapilitang tinangay ng mga sospek sa Hapon at sa asawa nito, habang nasa kulungan rin ang sekretarya ng biktima na kabilang rin sa iniimbestigahan.